Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangulikta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po, at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat dyan sa aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, maglalambing lang sana ako at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapang ano guys, uh, old coins. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi. Siya po ang malapit sa kanyang baba, ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakilang bayani na si Andres Bonifacio in the year nineteen eighty-six in the Repub- in the Mint Mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin, makikita natin ang isang imahe ng two pesos in the niyog. Ayan. Kung tawagin ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins Years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito two pesos. Large type po ito. Ayan. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong twelve grams. May haba pong thirty-one millimeter. May kapal po naman itong two millimeter. Hugis po nito ay diagonal, ten-sided po. Orientation nito middle alignment. Itinigil ang paggamit nito oh, noong January two, nineteen ninety-eight, number N three seven five zero, reference number K M two four four. Ito pong year nineteen eighty-six, ito po ay thirty-six percent. Kung ilang piraso naman ginawa sa barya nito, ito po ay one hundred twenty-one million one hundred eleven thousand piraso po. May presyo po ito doon sa ating numista dot com, yung kanyang very fine twenty-three, extra fine twenty-three, almost uncirculated twenty-six, uncirculated ito ay sixty-two pesos. Dumako naman tayo sa kanyang price, ayan. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng one thousand four hundred sixty-four pesos. Nasundan ito ng five hundred sixty pesos and then ten dollars po. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng three hundred fifty-five pesos. Dumako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita ko tayo nagbebenta doon ng six hundred pesos. Mayroon naman doon five hundred pesos, nasundan ito ng three hundred pesos. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng two hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi sa kanila. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.